Umami nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa iyo, matatanggap mo pa ako uli Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya? Yun ang tanong ko. Sabi ko, bakit? Nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Hmm. Tapos yun na, yung... Nag umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? Ano? Sinama pa sa bahay niyo? Opo. Pilipino? Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, hihiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung, ano, anak ko. Kasi nakakapang hinayang. Almost 16 years po kaming nagsama eh. Mm hmm. Nandahil dahil doon sa ano pangarap namin. Dahil, Bakit mo siya pinayagan kasi mag-abroad? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo, may kalinga na isang ina. Ayaw ko nga rin sana nung una dahil may trabaho naman kami pares dito. Bakit? Ano? Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nangihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero unti-unti ng ano. Pero ba may asawa ka? Wala po. Hindi ko magawang ano eh, dahil yung mga anak ko, oh, apat na sa akin eh. Lahat ako lang tumatago yun. Na mga anak mo? <laughs> Good luck. I Isa Tapos ano, kahit pa paano mag-ingat ka pa rin lagi para sa mga anak mo. ayaw mo, hindi ko pa babayaan sila. Masakit. Masakit.